Nilanggam yung ating seedling guys. Kaya spray tayo ng ano, patay ng langgam sa ating seedling. Ito. Dito lang sa gilid para hindi siya masyado mabasa. Baka masira yung buto ng ating pipino. Ayan o. 3,000 lang to guys. Ka agree, 3,000 lang to. Huwag muna tayo magpadami kasi baka abutan tayo ng murang presyo. Sayang din. Dito natin itanim guys. Ito. Maliit lang to. Kasya na siguro to. 3,000.